Ka pupunta si
Legazpi.
Mano ka?
Bakal, bakal.
Sa ano?
Pagkaon.
Tapos ano pa?
Tsinelas ko.
Ano pa?
Gamit.
Tapos?
Mabado.
Ano pa? Sino kaupod mo?
Mama.
Sino pa?
Iso, papa ko.
Diin kamo makadto dito?
Legazpi.
Mapasyar kamo?
Ditong Tanauan.
Mapasyar kamo? Mapasyar kamo?
Opo. Ikaw?
Adi lang ako.
Mag-upod ka?
Sino?
Ikaw?
Nano pa an himuon mo dito? Nano pa an kadtuan mo na?
Magkaon Jollibee.
Tapos?
Magkita sa
Sa ano?
Ito ang sabi mo. Ano ito?
Movie?
Movie.
Okay. Ano pa? Ano himuon mo?
Movie pa lang.
Ha? Ano himuon mo? Ano himuon mo?
Movie.